Magandang umaga po sa inyo lahat. You're watching BeupTV. Nandito pa rin tayo sa Area one. I-update ko kayo sa ating mga niyog dito. Titingnan natin kung ilang piraso na yung namumulaklak. So kaya tayo kasama natin si Dodo Idber at saka si, si Butsoy. Oo. Oh, sige. Kaya tayo. Oo, dito tayo. Oh, ang dami ng bunga ng langka, oh. Yung kakao, nagka-problema yung kakao kasi sa nag-summer eh. Sige lang, hanapan natin ng solusyon yan. <laughs> Oh, tingnan mo yung langka. Oh, lo, hinog siguro yan, Doyo. Hinog siguro yan. Tingnan natin. Oh. Hinog na yan sigurado. Eh, tingnan natin. Baka matamis yan. Kain ka ng langka dyan. Huwag kang umasa, baka hindi ito hinog. <laughs> Ang bilis mo makapahuo ah. <laughs> Alo, hinog yan, sigurado ko. Mm. Ito siguro baka hinog din. O, papalpaga bidoy. Palpaga lang. Pagalagapak luto, lo. Hinog, hinog. Hindi, ako, ako. Bebe, doy.
Di panguto.
Uy, kapang humot. Oo. Eh, subukan natin. Oh, pwede man ito paluto pa hinugin lang.
Kawakol, kawakol.
Wag, wag na.
Sabaw, ano pa na
Uh, kwasoy, kwasoy. Tignan natin.
Ito, luto na siya.
Luto na, hinog yan. Ito, susunod to.
Mara na, tagabtab na.
Hinog to eh.
Ito muna gani guro luto ya.
Hinog.
Luto, luto ni mo no.
Umalis ka dyan, soy. Sabi na hinog na eh.
Oh, maop.
Ako ang eksperto dito eh. Oh, ito, hinog ko na, hinog to. Oh! Tawa si Dudu Idber sa kanyang sungit. <laughs>
Hmm, ay.
Hinog yan. Mm, sige, dali natin yan, pauwi. <laughs> Ito. Ah, hilaw na hilaw. Pang siguro mga two days pa. Latakin mo na, soy. Adoy. Oh, bukunta, kanto diyo. Oh, hmm.
Dabtab ah.
Ang eh. Oh, hinog eh. Oh, ang kamay, kamay mo doy. Ina, hinog din. Hmm, hmm. Ang kuwan, ang talas. Ang talas ng bigote ni Dodo Idber. <laughs> Ang kamay mo doy ah. Oh, tingnan natin. Mukhang hindi mapula no. Oh. Ang bango. Malapsi, parang kulang sa kulay na yellow.
Buat sa likod ng balay ito.
Eh. Ang tamis.
Dalo rin kung Lalo lalo lalo. Hindi mo kaon.
Ano dito na?
Ay niyo, ari luto pa gidaw.
Ina, amo lang dalon to.
Tumo kita gani niyo.
Oo, ito nang dalhin natin. Ito kainin na to, oh.
Soy. Para na guys. Kitang ugano lang ko.
Bago yung update ng niyog natin, kain muna kami ng langka. <laughs> Hindi natin kaya ito ubusin, doy.
Ito pa mga paglaton ko dito.
Gani, hindi mo sasang ko na. Matam-matamis ba siya?
Tabi mo sa Oh,
Gani. <laughs> Pagkakain daw ni Deliver sa kambing. Galit si Butsoy eh. Bakit pagkain sa kambing kay siya daw ang kakain? <laughs> Sabi, sabi ni Deliver, yung ibig ko sabihin na kambing ikaw. <laughs> Kala niya tao siya, kambing sa pala. Hmm. Okay ah. Meron tayong merienda. Maraming langka dito sa bukid, sa, sa bukid. Doon sa area four marami doon.
oo.
Daw matamis na imo. Mukhang maganda ang part na yan ah.
Ano? Oh, dia ano?
Nga. Ayos. Hmm? Oh, tama na muna ang kainan ng langka. Punta na kami doon sa ating niyog. Mamaya na yung babalikan. Ito yung sakit ng niyog oh. Kukulisap daw to.
Ada
Oo, namamatay yung dahon. Delay yung paglaki ng niyog. Ito yung halit sa mga pananim. Yung gumagapang sa puno. O, dito tayo. So dito, wala pa doon, no? Wala pang namumunga dito. Ito siguro, wala pa. Wala pa, no? Kaya tayo. Ito na yung mga dwarf coconut natin. Maghanap tayo dito ng mga namumulaklak na. Tingnan natin kung nadagdagan. Kasi yung plano natin dito, magnenegosyo tayo ng vinegar, coconut vinegar. one hundred percent na coconut vinegar, walang halong tubig o anong chemical. Yung plano ko para healthy.
Yung iba kasi naluan ng tubig. Oo, yung iba synthetic na. Powder na lang, hinaluan ng tubig. Meron ng vinegar. Mamamatay ka nun. <laughs> O, ito merong dalipi dito. Dandan ka dyan. Ang lalaki-laki na oh. Oh, hindi kasi pareho yung uh, hindi, kwanto, dwarf to. Sa panitan to na akong binakal. Pero hindi pa namumunga, no? Hindi pa namumulaklak. Iba-iba kasing variety ng dwarf ang nandito. Yung iba, namumulaklak na, pero yung ibang variety hindi pa. So titingnan natin. Oh, di ba mga malaki na? Ang laki-laki na eh. Dito hindi natin nataniman kasi mayroong mga bato. Yan, parang uh, nadadamage yung uh, doy, no? Nano ni bala doy, oh? Are, baka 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 na, bakit nagka nasira yung dahon, no? Oh, akyat tayo dyan. Maganda dito pag marami kang kambing.
Ari na ako siya.
Yung kambing sa ilalim, yung lubi sa itaas. Okay negosyo yun. Ayoko na magkupra eh. Mura ang kupra. Ito, laki na. Bakit hindi pa namumulaklak? Yung sa kabila doon, ang liliit. Namumulaklak na. Yan, wala pa rin oh. Marami na dito, di ba? Hmm, mahangin. Si Butsoy, oh, ang sipag ni Butsoy dyan, oh. Oh, dito. Akyat tayo dito. Kanina, ang sarap ng hangin. Ngayon, parang wala ng hangin, ah. Oh, ito na yung iba. Oh. Ang dami ng bunga, oh.
Udahi, ah, wala dahi.
Yan, oh. Ang, ang daming bunga. Oh.
Niya ma wala niya.
Oh.
Uy, suwak na naman tawa kay nagwan. Lalaya.
Nang dahil sa summer, yung mga bulaklak na sumusunod, hindi maganda.
Oo. Ulaya.
Oh, ito na ang nangyari, oh.
Ulaya mas suwak suwak.
Baka babawi ito.
Ito suwak.
Babawi ito siguro kasi na, nagkaroon na ng ulan. Ito na, meron na. Oh. Babawi yata to. Ito yung bagong sibol. Simula ng umulan. Oh.
Yan, ganun din. Ito, dyan, no? Ito yung naninira.
Kira rin.
Sayang, oh, namungunga na.
Pero ay duway ka ko.
Oh, yung, uh, yung ano na.
Duway nga gapang nga kami, ga batyaga bunga ga
Ay, kay siyempre buhay pa ang puno mo.
oo.
Bangag yung tawag dito.
Binangag.
Binangag ka na, sayang. Mamatay na to. Kasi yung ubod, oh, ito yung inaatake, inaatake ng bangag. Pag nasira to ang ubod na to, wala to sira ng buong puno. So mamatay to. Ito, pakinabangan pa to. Kaya pa paano? Di ba? Meron sigurong uh, butong ni Doy, hindi pa no? Linghod pa no? Kasayang-sayang no? Di ba ang liit-liit to, namumunga? Ibang variety to.
Ara namin kasi tani apa lagi kami no.
Oo. Sayang. Sayang oh. Mapiste sa pananim. Ito tumigil din dahil sa summer.
Una bla ga pag may mga kwan, suwa.
Napasuwa ko oh. So hintayin lang natin yung time na magkaroon na ng magandang bulaklak. Ito meron na yun. Kailan po tumigil daw dahil sa summer. Oh, meron no. Yan, meron dyan. Ito. Namamatay oh, tingnan nyo. Nam- namamatay, hindi pa nga nakapag uh, no, yung maturity niya, hindi pa naka-reach ng maturity, pero namatay na, so walang bunga. Ito yung bagong sibol. Siguro naka-recover to dahil sa ulan na. Ngunit wala pang mga sumusunod na mga suwak. So hindi pa tayo makastart ng business natin sa vinegar. Hintayin lang natin mga two months, three months siguro makaka-recover na to. So pwede tayo initially, pero may twenty lang, tani thirty ka puno doy. Pag meron na tayong twenty or thirty at least na namumunga dito, oh, pwede na tayo mag-start ng vinegar business natin ngayong taon. Oh, yan oh. Meron ng bunga. Diba? Ang baba oh, ang liit-liit. Doon sa kabila, sa ilalim kanina, ang laki-laki. Ngunit di pa namumunga. Ito. Pero tumigil talaga yung panunuwa, pa, pamulaklak. Yan ang epekto ng summer. Pag summer talaga, apektado lahat na pananim. Punta pa tayo dito dyan. Yan oh, meron din oh. Namatay din. Oh, meron isa. Kakasibo lang siguro yan.
Kakasibol pa lang ito. Ito na yung resulta ng uh, tag-ulan. Ito tagtuyo to. Tingnan mo lahat, patay. Namatay. Sa sobrang init.
Oh, ang mga suwak na yun, no?
Oo. Tumigil talaga sa, sa pagpamulaklak. Pamumulaklak. Hmm. Sayang. Yung isa doon, sayang. Mamamatay yun. Ay, naku. Oh, ito, meron din. Oo. Ito meron din dyan, oh. Meron din, oh. Tumigil.
Di ba ni? Hindi gali nagkuhan sa
Dahil sa summer. Ah. Meron ba? Ah, ito meron na. Kunan mo dyan, oh, meron na. Dahil umulan na kasi. Ay, sarap, no? Kung ganito na sana lahat na mamulaklak. Ang dami. Ang lalaki-laki na. Hanggang, hanggang doon yan eh. Ang tabang uh, sipag-sipag ni Butsoy, oh.
nagkuhan ng taga.
Coconut vinegar. Yan ang negosyo ko. Walang halong kemikal, walang halong tubig. Natural. Healthy. Yun ang gusto ko, magkaroon ng negosyo na hindi nanloko sa kapwa. Yung iba kasi makabinta lang. Yung ino-offer nila, pagkain daw. Kaya pala, lason. Hindi maganda yun. Mamamatay yung kapwa tao mo. Oh, ito dyan, oh, yung exe-exe. Tumigil din. Hanggang dito lang. Wala nang sumusunod, oh. Dahil sa summer. Iba ang epekto ng summer, no? Hmm. Lumanami na. Ang pag-ahit na to di dyan, di amo ni dyan. Ay, pila pa lang, may one year, oh. Why pa man one year? Bali, wala pa ma one year ni sa sangging gahitan. Hay, paghahita sa to di sa una. Gagmay-gagmay pa to, yasoy, no? Ay, subungan mo na niyo. Mga one year, wala pa ng one year. Kaya nagahita de guro, mga... Uh, mato dyan, oh. Dyan, oh, meron dyan, oh.
Mo din ako lang gali gina
Tumigil din. Hmm, to. Tumigil din. Dahil sa summer. Ito. Oh, ito meron din dyan, oh. Sa variety ito. Oh, yun, may, oh, meron din, oh. Yan dyan, kita mo, oh. Patay din. Yan, oh. Namatay din. Dahil sa summer din. Ito. So, hintayin lang natin. Pero sa subong ito, igen, makaka-start na kita ya. Ngayong taon, makaka-start na tayo ng negosyo natin. Hintay lang tayo mga three months siguro, makaka-recover to. Simulan tayo mag-produce ng uh, coconut vinegar. Ayaw ko na sa kopra.
Ah, makasuwak lang ito duwa lang kasuwak.
Yung uh, duwa, oh.
Katuran na yun, turuhan na yun.
Gani. Yung hindi kasi maganda sa Pilipinas, yung nagkukontrol ng presyo, negosyante. Pag sinabi ng negosyante na ganito lang ang presyo, wala ka magagawa, ibibenta mo yung produkto mo. So yung problema, lugi yung magsasaka, sayang, uh, kawawa yung magsasaka natin. Mabuti lang si Butsoy ni dito, kahit paano si Butsoy naka bulig-bulig man panghawan. Okay, ari pa sa'yo. Ito yung problema, oh. Pag ang balago na to, itong mga weeds na to, umakyat sa puno, pwedeng magka mamatay yung puno o or maapektuhan yung paglaki niya. O, dito pa tayo sa taas. Taas na to. O, ito, oh, ganda. <laughs> Pero ganun din yung nangyari. Yung mga bagong uh, <laughs> suwak, mga bulaklak, namatay. Sobra naman, so grabe yung summer. Hmm. Ay, dito din sa babaw, doy, okay man.
Ya, kaya ato mata may may kasuwak man to.
May gasuwak man to.
May sao. Ngata, ang mga pinuno ngata.
Oo. Ayos, no? Ang lalaki-laki na. Malaki na. Merong mga part na wala, no? Namatay. Sululitan. Pero mga, yung mga liliit dito, naka-recover din eh. Nung nag-simula tayo magpalinis dito, gumanda na eh. Ito maraming bula-bunga. Oh. Then, uh, Doy, sana suportahan yung negosyo natin, no? Kasi yung gusto mo lang naman makabigay ng produkto na maganda eh. Na hindi mamatay yung gagamit ng produkto mo. O, katulad nito, Doy, ang, ang laki. Pero hindi namumulaklak. Ibang variety ito ng uh, ng kuan, ng uh, dwarf. O, ito daw sabi ni Doy Edgar, meron, no? Ah, meron na ito. Oo, meron nga. Marami na. Sobra na guro, Doy. Sobra guro thirty na din gabura. Galing kay mo lang na, hindi pa sige-sige. Umuntat to. Pero mo monitor mo lang, Doy. Paki-monitor lang. Pag nag-consistent, uh, pag continuous na ang pamulak-mulaklak, magbibinigar business na tayo. Mga three months siguro. Recover na. So ano, anong buwan ngayon dyan? June? O July, August, mga September. Pwede na tayo mag-start. Kahit isang mananggite lang muna. Oh, ang daming bulaklak. Oh. Pero namatay dyan. Tingnan mo dyan. Ito dyan. Oh. Namatay. Sa init. Sobrang init yan. Merong uod.
So, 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 so dito, siguro dito tayo papalinis sa itaas. Para yung mga part na walang tanim, mataniman. Ayan, kulang dyan. Meron dapat dyan eh. Namatay siguro. Ito, dyan. Dito tayo dyan. Ito, maraming maraming uh, bunga. Oh, ito yung bulaklak ng summer dyan, oh. Itong bagong sibol. Bagong sibol to sa sa ulan na to. Dahil sa ulan, oh. So ang gagawin mo lang, kailangan lang to daw i ano to, itali. Yo, itali hanggang yumuko siya. Oh. Dapat uh, yumuko siya ng paunti-unti. So tinatalian to, then adjust naman hanggang yumuko sa totally para makapag-start ka makakuha ng tuba dito. Yun ang pinaka-source ng langgaw. Yun ang masarap at saka healthy.
Dati, gawan, nagdi daw madamo na no.
Oo.
Kaya makuha na kami sa nag-ito na.
Oo, gagahit-gahitan gini nila ya. Kaya ang kontrata ko, kung imo ruta, imo gahit. Part na sa trabaho mo. <laughs> Gagahitan mo na pala doy. Sabi ah, muna yung mananggite de. Ito, ito yung part ng isang mananggite. So kung isa yo to, ikaw yung tagalinis na ng ng portion mo. Kasi diyan ka naghahanap buhay eh. Punta tayo dito. Oh, lalaki na oh. Oh, parang magaganda yung kuan, yung mga niyog, ma malalago yung mga niyog natin. Oo. Na dito tayo, ah. Diyan, punta tayo dito. Kanina pa ako nadudulas ah. <laughs> Oh, lago-lago.
Ito, nagbukas na. Ah, nakita naglalaya
Ah, yung iba dito native to doy.
Na.
Ang iba sina din native, muna yung nagaikit-ikit to, mga native na oh.
Ay, siguro. Yung araw na naglalaya.
Ayan oh, laya pa no, na sira din oh sa summer. Meron na sanang suwak. Ang sa kabila doon oh, doon sa itaas meron din diyan oh.
Ito na oh.
Meron din.
Ito, ito na oh.
Oh, kailan nasira din.
Ito sa nagbulok lang lang daw ay nag
Oh.
Nagwat to.
So sa susunod siguro pwede tayong magdagdag dito sa itaas, malaka-laka ding lubi. Diri lang tayo mapahawan, mula ni pahawayan ta doy. Kaya ini oh, survive na yung lubi, na oh. Why na kulba ya.
Mas lumibot na ito.
Oo. Oh, ano diyan? Dito lang sa kabila oh. Yung part na ang niyog uh, ma, yung ano ma malaka malaka. <laughs> May suwak. Ito siguro doon sa itaas siguro meron din yung isa doon.
Ay, ito na sa dako na.
Oo. Hmm. Soy? Baba na tayo, Soy. Dito tayo dito tayo. Papa muna to. So dito na tayo. Mahirap daw doon. Yung niyog natin hanggang doon pa yun sa kabila eh. So dito na tayo dadaan. Oh, ikaw na, Doy.
Sila siguro mga
Ang diin ini, ining duwa ni native niyo. Sigurado gid. Oo, hanggang ilikit. Pabayaan tala na. Nantawon tala na kung ano matabo sila sa ila kay kung mag uh, suwak sa ulihi, aber native pasanggutan. Kung nubo man lang. Ay, may suwak na. Soy, baba na tayo, soy. Soy. Sobrang sipag ngayon ni Butsoy ah. Hindi sa paawat. Baba na tayo. Ah, ano yung mga part nga kulang sa uh, lubi oh. Dapat din may isa pa diyo. Or duha, tatlo oh. Muning pahilam na pagahitan ta lang niya kag pasulitan. Yung hindi pa namulaklak ang dito sa ibaba. Panitan eh, sa panitan kung kinuha ang seedlings. Mas malaki pa nga kaysa doon sa itaas. Pero hindi namumulaklak. Mm, lalaki oh. Pero wala pang suwak, baka ngayong taon ah. Baka hindi matapos ang taon na to, magkakaroon na to ng bulaklak. <laughs> Yawan na sa dwarf din to, hindi pa namumulaklak. Ang lalaki-laki na. O ito, hindi maganda yung dahon. Hmm, ano yun?
Ang galaya niyo.
Galaya oh. May sakit talaga yung niyog. O, kunan mo dyan, oh, oh. Oh, yan, mga niyog natin, nalain ang iba yung variety. Dwarf yan. Hindi pa namulaklak. Sa Panitan Kapis ko ito binili dito, sa ilalim. Andun sa itaas to, doon, Concepcion yan. Dara, oh, kuan man na, sa diri man na sa Panitan guro. Ang dito sa punta siguro, yan ato sa Concepcion man halina. Lapit naman lang na guro do ya. Lapit naman lang na guro magbulak. Kung hindi to sinaki, kung hindi to na perwisyon ng uh, summer. Summer yung yung dahilan eh kung bakit na-delay yung pamula, pamumulaklak ng ating niyog at saka naapektuhan yung pamulaklak ng niyog at saka paglaki nila dahil sa summer. O pati kakao, tingnan mo, ang dami-daming bunga. Una pa namatay dahil sa summer din. So yun ang update natin sa ating niyog. Maraming salamat po sa iyong panonood. Hanggang sa muli, mabuhay po tayong lahat. Ito ang B O P T V.